Naranasan mo na bang parang may gustong ipahiwatig sa iyo ang uniberso? Isang biglaang panaginip, isang kakaibang numero na paulit-ulit na lumilitaw, o isang matinding pakiramdam na may malaki at hindi inaasahang mangyayari. Si Baba Vanga, ang bulag na manghuhula na nagbigay ng mga hula sa mga pangyayaring nagpabago ng mundo, ay nag-iwan ng nakakakilabot na mensahe. Bago mag-Abril, tatlong zodiac signs ang makakaakit ng hindi masukat na kayamanang mula sa lottery. Hindi lang ito swerte kundi tadhana. Paano kung kabilang ang sign mo sa tatlong iyon? Paano kung ikaw na ang napili ng mga bituin? Manatili ka lang dahil maaaring ito na ang sandaling tuluyang magbabago sa buhay mo. Si Baba Vanga, ang maalamat na bulag na manghuhula mula sa Bulgaria, ay patuloy na pinapamangha ang mundo, kahit matagal na siyang pumanaw. Ang kanyang mga hula ay ikinagulat ng mga naniniwala at pati na rin ng mga nagdududa, mula sa mga natural na sakuna hanggang sa malalaking kaganapan na yumanig sa sangkatauhan. Ngunit ngayon, isa sa kanyang hindi gaanong kilala, ngunit makapangyarihang propesya ang unti-unting nagkakatotoo. Nabanggit niya ang isang panahon, sa unang bahagi ng taon, kung kailan mag-aalin ang cosmic energy para sa tatlong partikular na zodiac signs, na magbubukas ng daan tungo sa biglaan at nakakagulat na kayamanan. Hindi ito basta-bastang swerte kundi yaman mula sa lottery. Isang uri ng kayamanang dumarating ng walang babala, binabago ang kapalaran ng isang tao sa isang iglap. Isipin mong namumuhay ka ng normal, tapos bigla na lang, isang panalong tiket ang babaligtad sa buong buhay mo. Posible kayang ito ang iyong kapalaran? Kung kabilang ang zodiac sign mo sa mga napili, maaaring ginagabayan ka na ng uniberso patungo rito. Sa video na ito, ating ilalahad ang tatlong zodiac signs na itinakdang tumanggap ng pambihirang biyayang ito bago dumating ang Abril. Ang kapangyarihan ng zodiac at tadhana sa lottery sa loob ng maraming siglo, tumitingala na ang mga tao sa mga bituin. Para sa mga kasagutan, mula pa noong sinaunang kabihasnan hanggang sa mga modernong tagasunod ng astrolohiya, may malalim na paniniwala na may mga lihim ang zodiac, hindi lang tungkol sa ating pagkatao o pag-ibig, kundi pati na rin sa ating kapalaran. At pagdating sa kayamanan, lalo na yaong biglaan tulad ng panalo sa lottery, maaaring lumikha ang mga paggalaw ng planeta at zodiac signs ng makapangyarihang pagbabago sa enerhiya. Naniniwala ang mga astrologer na ang ilang cosmic na galaw, gaya ng impluensya ni Jupiter, posisyon ng buwan, o transit ni Mercury, ay maaaring magbukas ng bihirang pagkakataon para sa swerte. Sa mga panahong ito, mas bukas ang ilang zodiac signs sa pagtanggap ng kasaganaan. Hindi ito basta mga haka-haka, ito ang mga sandali kung kailan malaya ang daloy ng enerhiya, pinapalakas ang intuisyon, inaakit ang swerte, at hinahatak ang kayamanan na parang magnet. Maaaring hindi binanggit ni Baba Vanga ang mga partikular na pangalan, pero ayon sa mga taong malapit sa kanya, madalas daw siyang magsalita tungkol sa mga bituin at numero na sumasayaw sa kalangitan. Inilarawan niya ang pagkakita ng liwanag sa paligid ng ulo ng mga tao, may mas maliwanag kaysa sa iba. At palagi, may babala siya tungkol sa isang panahon kung kailan ilang zodiac signs lang ang tatatakan ng swerte. Isipin mo ito, ang lottery ay tila isang random na pangyayari sa ating mundo, pero ang mga bituin, Hindi sila basta-basta, may sinusunod silang banal na ayos. At kapag nagsanib ang dalawang mundong ito, ang tsamba at tadhana, nabubuo ang isang bihirang sandali sa buhay. Sa mga linggo bago ang Abril, inaasahang mangyayari ang ganitong klaseng alignment. At ayon sa mga tumalakay sa kanyang mga bisyon, naniniwala si Baba Vanga na tatlong zodiac signs ang magiging sentro ng cosmic na unos ng kayamanan. Hindi dahil maswerte sila, kundi dahil naka-align sila. Ngayon, magsimula tayo sa unang napiling zodiac sign. Maaaring ang kwento nila ay kwento mo rin. Zodiac sign #1, Pisces, Pebrero 19, Marso 20, nagsimula ito sa isang panaginip. Si Liza, isang tahimik na babae mula sa probinsya, ay palaging naniwala sa mga palatandaan. Hindi siya mayaman at hindi rin siya sakim sa pera. Ngunit isang gabi ng unang bahagi ng Marso, napanaginipan niya ang isang matandang babae na may malabong mga mata, pabulong na nagsasabi ng mga numerong hindi niya maalala paggising niya. Ang tanging natatandaan niya ay isang tinig na nagsabing, "Handa ka na." Si Liza ay isang Pisces. Pinamumunuan ni Neptune, ang Pisces ay isang malalim na intuitive at espiritual na zodiac sign. Ang mga ipinanganak sa ilalim nito ay kadalasang nakakatanggap ng gabay sa hindi lantad ngunit mahiwagang paraan, sa pamamagitan ng mga panaginip, pakiramdam sa tiyan, at mga kakaibang pagkakataon. Hindi nila pinipilit ang kapalaran, sinasabay nila ito. Kaya kapag nagsisimula ng magbago ang enerhiya sa paligid ng universo, ang Pisces ang unang nakakaramdam nito. At ngayong taon, bago matapos ang Abril, ang pagbabagong ito ay nangyayari ng buong buo. Sabi ng mga astrologer, ang Pisces ay nasa ilalim ngayon ng isang bihirang alignment ng Neptune at Jupiter, na nagpapalakas hindi lamang ng kanilang espiritual na lakas, kundi pati na rin ng posibilidad ng material na biyaya. Naniniwala ang mga tagasunod ni Baba Vanga na ito mismo ang kombinasyong tinutukoy niya nang sabihin niya, makakakita ng ginto ang water sign sa gitna ng ulap. Hindi alam ni Liza ang tungkol sa mga bituin. Sinunod lang niya ang kanyang kutob. Ilang araw matapos ang panaginip, pumasok siya sa isang maliit na tindahan at bumili ng lottery ticket, hindi dahil inaasahan niyang manalo, kundi dahil pakiramdam lang niya ay tama. Hindi pa nga niya tiningnan ang mga numero hanggang sa tumawag ang kanyang kapatid, sumisigaw. Tumama si Liza sa lahat ng numero. Nanalo siya. Milyon-milyon. Swerte lang ba ito? O may gumabay sa kanya? Para sa mga Pisces, ang ganitong klaseng espiritual na biyaya ay hindi bihira, bahagi ito ng kanilang pagkatao. Mahinahon ang universo sa pakikipag-usap sa kanila, at kapag pinakikinggan nila ito, may mga kamangha-manghang bagay na maaaring mangyari. Kung isa kang Pisces, ngayon ang tamang panahon para pagkatiwalaan mo ang iyong intuisyon higit kailanman. Darating ang mga palatandaan, sa mga bulong, sa mga panaginip, sa mga numerong paulit-ulit o simbolo. Hindi mo kailangang habulin ang swerte, hayaan mong ito ang lumapit sa iyo. Bago matapos ang Abril, maaaring matuklasan mong ang tinig sa loob mo ay hindi basta imahinasyon. Isa itong mensahe, isang propesya, isang tawag patungo sa kasaganahang nakatadhana na talaga para sa iyo. Kaya kung nakararamdam ka ng kakaibang enerhiya nitong mga nakaraang araw, kung paulit-ulit mong nakikita ang ilang numero, o may nararamdaman kang malapit ng mangyaring malaki, huwag mo itong baliwalain. Maaaring ikaw na ang susunod na si Liza. Zodiac sign #2, Leo, Hulyo 23, Agosto 22, palaging malaki ang mga pangarap ni David. Lumaki siya sa isang maliit na bayan at madalas niyang sabihin sa kanyang mga kaibigan, "Balang araw, magkakaroon ako ng bahay na may gintong tarangkahan." Tinutukso siya ng lahat, parang imposible. Pero si David ay isang Leo, at ang mga Leo ay hindi nangangarap ng maliit. Ipinanganak silang mamuno, magningning at minsan, gulatin ang mundo. Ngunit hindi naging madali ang buhay ni David. Matapos siyang mawala ng trabaho noong Enero, naging mabigat ang lahat. Dumami ang mga bayarin at unti-unting nawalan siya ng pag-asa. Hanggang sa isang gabi habang naglilinis sa kanyang garahe, may natagpuan siyang lumang notebook mula pa sa kanyang kabataan. Sa loob nito, may isang piraso ng papel, gunting, luma, at may 6 na numerong nakasulat. Sa ibaba, may nakasulat na mga salita, "Malalaman mong oras na." Hindi niya maalalang isinulat niya yon, pero may kakaiba sa pakiramdam, parang may kuryenteng dumaan. Ang mga Leo ay pinamumunuan ng araw, pinagmumulan ng buhay, enerhiya, at liwanag. May taglay silang magnetikong presensya na humihila ng swerte kapag sila ay nakaalin sa kanilang layunin. Ayon sa mga astrologer, ang panahon mula Marso hanggang Abril ay panahon ng biglaang pag-angat para sa Leo. Naalala ng mga tagasunod ni Baba Vanga ang isa sa kanyang mahiwagang hula, ang leon ay babangon kapag pinakamababa ang araw, at ang ginto ay susunod sa kanyang mga yapak. Naniniwala ang marami na ito ay tumutukoy sa Leo, na babangon mula sa kahirapan patungo sa kayamanan pagsapit ng huling bahagi ng Marso. Nagpasya si David na tayaan ang mga lumang numerong iyon. Isang beses lang, hindi niya ito sinabi sa kahit sino, wala rin siyang inaasahan. Inilagay lang niya ang tiket sa drawer at kinalimutan. Isang linggo ang lumipas, nabasa niya ang balita. Isang nanalong tiket mula sa lokalidad, jackpot milyon-milyon. Mabilis ang tibok ng puso niya. Nangangatog ang kamay, sinuri niya ang kanyang tiket. Tumugma ang lahat ng numero. Sa isang iglap, mula sa halos walang matirhan, naging milyonaryo si David. At hindi siya nagtago o nag-imbak lang ng pera. Tinupad niya ang kanyang pangako, bumili siya ng bahay na may gintong tarangkahan. Ang parehong tarangkahang minsan ay pinagtawanan ng lahat. Ganito ang Leo. Ang kanilang kapalaran ay kadalasang lumilitaw na parang eksena sa pelikula. Pero sa likod ng makintab na panlabas ay ang pusong puno ng paniniwala, pag-asa, at naglalagablab na apoy. Ang bisyon ni Baba Vanga tungkol sa Leon ay hindi lang tungkol sa yaman, kundi tungkol sa pagbabalik ng tiwala sa sarili, ang kapangyarihang manatili sa pangarap kahit tawanan ito ng mundo. Kung isa kang Leo, ito ang iyong sandali. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabalisa, na parang may malaking pagbabagong paparating. Maaaring nagdududa ka pa nga sa sarili mo ngayon. Pero huwag, hindi ito basta't samba. Umaayon na ang mga bituin para sa'yo. At gaya ni David, maaaring matagal nang naisulat ang iyong landas patungo sa kayamanan, sa isang tala, sa isang panaginip, sa isang nakalimutang alaala mula sa nakaraan. Ang kailangan mo lang ay tapang na kumilos, at lakas ng loob na maniwala. Naghihintay na ang gintong tarangkahan. Zodiac sign #3, Sagittarius, Nobyembre 22, Disyembre 21.
Si Mara ay likas ng manlalakbay. Laging may backpack, hinahabol ang mga paglubog ng araw, at sinusulat sa kanyang journal ang bawat liko ng kanyang hindi inaasahang buhay. Hindi siya nananatili ng matagal sa isang lugar. Hindi pera ang hinahabol niya, kalayaan ang kanyang kayamanan. Pero sa kaibuturan, tulad ng maraming nangangarap, naiisip din niya kung ano kaya ang pakiramdam ng magkaroon ng isang biglaang biyaya, isang pagkakataon na magbibigay daan para siya ay makahinga. Si Mara ay isang Sagittarius. Isang gabi, habang mag-isa sa isang maliit na cafe sa isang tahimik na bayan sa kabundukan, nakipagkwentuhan siya sa isang matandang babae na tila pamilyar. Ngumiti ang babae at nagsabi, "Malayo na ang iyong narating." Pero laging natatagpuan ng tadhana ang kanyang pakay. Bago umalis, iniabot ng babae ang isang nakatiklop na papel na may nakasulat na mga numero, at saka naglakad palayo sa gabi. Natawa lang si Mara, iniisip na ito ay isa na namang kakaibang tagpo sa isang bagong kabanata ng kanyang buhay. Pero may kung anong misteryo sa mga numerong iyon na hindi niya malimutan. Makalipas ang isang linggo, habang dumadaan sa isang lungsod, bigla siyang napabili ng lottery ticket gamit ang eksaktong numerong nasa papel. Hindi man lang niya pinanood ang draw. Ngunit ang tadhana, gaya ng dati, ay may plano para sa Sagittarius. Habang inaayos ang kanyang bag para tumungo sa panibagong bansa, narinig niya mula sa radyo ng CAF ang anunsyo ng mga nanalong numero. Nanlaki ang kanyang mga mata. Bumilis ang tibok ng puso. Isa-isa, tumugma ang mga numero. Lahat ng ito. Sa katahimikan ng silid, nakatitig siya sa kanyang tiket na hindi makapaniwala. Nanalo siya, at hindi lang ito maliit na halaga, kundi yaman na kayang baguhin ang kanyang buhay. Ang Sagittarius ay pinamumunuan ni Jupiter, ang planeta ng swerte, paglawak, at mga biyaya. Ang mga isinilang sa ilalim ng sign na ito ay natural na konektado sa mga biglaang oportunidad at swerte, lalo na kapag bukas ang puso nila sa hindi inaasahan. Maaaring hindi nila pinaplano ang yaman, pero madalas itong kusang lumalapit sa kanila. Minsang sinabi ni Baba Vanga, ang palaso ay tatama sa ginto, kahit hindi ito pinuntirya. Naniniwala na ngayon ang mga astrologer na ito ay patungkol sa Sagittarius, ang sign ng Archer, na kadalasang naaabot ang tadhana sa pamamagitan ng mga hindi nakikitang kamay. Sila ay mga espiritual na manlalakbay, at sa 2025, buhos ang biyaya ng universo para sa mga handang magtiwala sa paglalakbay. Kung isa kang Sagittarius, mag-ingat at makinig. Maaaring makatanggap ka ng mensahe sa isang panaginip, makakilala ng isang kakaibang tao, o makaramdam ng biglaang udyok na gumawa ng bagay na hindi mo inaasahan. Iyon ang iyong sandali. Ang palaso mo'y nasa ere. Kung ito man ay isang kutob, palatandaan, o tinig sa loob mo, huwag mo itong baliwalain. Nakaaligin ang mga bituin, at ang iyong natatanging enerhiya ay humihigop ng kasaganaan. Tulad ni Mara, maaaring hindi mo hinahanap ang kayamanan, pero maaaring ikaw na ang hinahanap nito. Ang kailangan mo lang ay ang lakas ng loob na tanggapin ang pakikipagsapalaran. Bago matapos ang Abril, maaaring kumatok ang kapalaran. Maging handa kang buksan ang pinto. Kaya, paano kung ikaw ay isang Pisces, Leo, o Sagittarius? Paano kung ang iyong birth chart ay perpektong naka-align sa sinaunang propesya ni Baba Vanga?
Ang totoo, hindi sapat na malaman mong kabilang ka sa mga napili. Maaaring inihahanda ka na ng universo para sa isang susi, pero ikaw pa rin ang kailangang magbukas ng pinto. Magsimula sa pagiging mas mapanuri sa mga palatandaan sa paligid mo. Nakakakita ka ba ng paulit-ulit na numero? May mga kakaibang panaginip ka ba? Nahihila ka ba sa ilang lugar, pangalan, o kahit sa mga numero sa lottery? Huwag mong baliwalain ito bilang mga simpleng pagkakataon lang. Ang intuisyon ay madalas na unang wika ng universo. Panahon na rin ito upang kumilos ng may malinaw na layunin. Maraming tao ang naniniwalang basta na lang dumarating ang yaman, pero ang mga tunay na humihikayat nito ay handang tanggapin ito. Itakda mo ang iyong intensyon ng malinaw, isulat ito, bigkasin ito, at isalarawan sa isip ang pakiramdam ng mayroon ka na nito. Habang mas malinaw ang iyong bisyon, mas malakas ang hatak ng enerhiya. May ilan pa nga na gumagamit ng simpleng mga ritual, tulad ng pagsisindi ng berdeng kandila para sa kasaganaan, pagmi-meditate sa ilalim ng buwan, o pagdadala ng mga pampaswerte ayon sa kanilang zodiac sign. Maaaring simple lang ang mga ito, pero nagsisilbi itong mga anchor para sa paniniwala. At ang paniniwala ang tulay sa pagitan ng hangarin at realidad. Ang pinakamalaking pagkakamali ay ang baliwalain ang oportunidad kapag ito ay dumating. Bilhin mo ang tiket, subukan mo, sundin ang kutob. Kung tunay kang naka-align, baka mas malapit na ang sandali mo kaysa sa iyong iniisip. At kung tama ang bisyon ni Baba Vanga, kung gayon, nakatakda na ang kapalaran mo, oras na lang ang hinihintay. Sa buong kasaysayan, palaging may mga sandali kung kailan ang ordinaryo ay nagiging pambihira. Hindi lang mga sakuna at digmaan ang hinulaan ni Baba Vanga, nagsalita rin siya tungkol sa liwanag, sa swerte, sa mga taong aangat sa panahong hindi nila inaasahan. At ngayon, ang kanyang bisyon ay tumutukoy sa tatlong signs, Pisces, Leo, at Sagittarius. Maging naniniwala ka man sa astrolohiya o hindi, hindi maikakaila ang lakas ng ideya na palagi tayong kinakausap ng universo sa pamamagitan ng panaginip, pakiramdam, at tamang timing. Baka ito na ang sandali mo. Baka ikaw ang pinili ng universo upang makaranas ng isang pagbabago sa buhay bago matapos ang Abril. Pero tandaan, ang mga propesya ay hindi basta-basta natutupad. Kailangan ito ng paniniwala. Kailangan ito ng pagkilos. Kaya't pagkatiwalaan mo ang iyong kutob, manatiling bukas sa mga palatandaan, at huwag kang matakot na gawin ang isang maliit na hakbang na maaaring magbago ng lahat. At sino ang nakakaalam? Baka ang susunod na mapag-uusapang nanalo sa lottery sa buong mundo ay ikaw na nanonood ng video na ito ngayon.